What's up mga kausapan? Ako nga pala si Mark T at welcome sa UsapangNostalgia, kung saan binabalikan natin ang saya ng kahapon para mas pahalagahan ang ngayon. Yeah! Sa pag-uusapan natin sa UsapangNostalgia, Laro sa Kalye. Yeah! Naalala mo ba yung panahon na ang PlayStation natin ay yung kalsada? At yung multiplayer, yung buong barangay. Walang cellphone, walang data, pero bawat hapon may kumpol ng bata. Pawisan pero masaya. Yan ang panahon ng laro sa kalye. Balikan natin kung paano tayo natutong tumawa, matalo at manalo ng walang kuryente. Ito ang UsapangNostalgia, Laro sa Kalye. Let's go! three P M, yun ang magic time. Kasi tapos na ang siesta ng mga magulang at unti-unti nang lumalabas ang mga bata. Dala ang tansan, goma at tsinelas. Yung tipong may sumisigaw ng tara, tumbang preso tayo. At biglang napupuno ang buong kalsada. Walang referee, walang prize, pero lahat seryoso. Parang championship game sa barangay. Ang laro sa kalye, hindi lang basta laro eh. Dito mo unang natutunan ng teamwork, respeto at diskarte. May tumbang preso para sa bilis, taguan para sa strategy, patintero para sa tiwala, at langit lupa para sa likse. At yung pinaka-classic, yung may sisigaw na bata, takbo, takbo, habang lumalampas sa linya. Ibang adrenaline yun, pare. At kapag nadapa ka, walang iyakan. May kaibigan agad na magsasabi, tara, laro pa tayo. Bawal maglaro kapag umuulan? Hindi ah. Kasi mas masaya pag basa-basa ang simento, di ba? At sino dito ang nakaka-relate na sabi ng mama eh hanggang six P M lang ah. Pero kapag narinig mo na yung sigaw ni nanay, game over ka na, bata. At syempre classic din yung palosebo sa piyesta. Yung ChineseGarter na may tatlong level. Yung sipa na parang Olympics ang concentration. Sa totoo lang, lahat ng yan parang training ground natin sa buhay. Ngayon, halos lahat online na ang laro. Pero kung iisipin mo, iba ang natutunan natin sa kalye. Dito natin natutunan ang fair play kahit walang referee. Pagbangon kahit natalo. Tiwala sa kaibigan kahit sa simpleng patintero. At higit sa lahat, dito natin naramdaman yung tunay na connection. Hindi wifi, kundi yung connection ng tawa, pawis at samahan. Kapag nadapa ka noon, walang restart. Ang meron lang, tawanan, tapos balik laro ulit. Simple lang dati pero masaya, walang filter, walang likes. Pero bawat araw may bagong kwento. At minsan naiisip mo na lang ang tunay na level up pala, hindi lang sa screen, kundi sa alaala ng bata kang totoo, masaya at malaya.
Kaya kung naabutan mo ang panahon ng tansan, goma at patintero, ibig sabihin, isa ka sa mga batang lumaki sa kalye, pero mayaman sa kwento. Ako si Mark T at dito sa UsapangNostalgia, binabalikan natin ang saya ng kahapon para mas pahalagahan ang ngayon. Kaya comment mo sa baba kung ano yung pinakapaborito mong laro sa kalye. Malay mo, yan ang next episode natin. Manifesting one hundred thousand subscribers, maabot natin yan. Ako si Mark T. Like, comment, subscribe. Peace. Sabay tayo, sabay-sabay tayong kumilos, sabay-sabay tayong yaman. Peace. Yeah.